Ito mga idol, may tetestingin tayo ngayon dito na alternator. Ito, nakailaw yung battery sign niya. Ito yung kuha niya. Yan ang problema. Ito, tingnan natin yung charging niya. Kasi nakailaw na yung battery charging eh. 15 volts, overcharge yung alternator niya. Ay, maabot ng 15 volts. Ibig sabihin niya, overcharge pa yung alternator.
Ha?
Nakailaw yung battery sign. Kaya nag-sign ang battery, gawa ng overcharge yung alternator niya. Ayan, yan ang gagawin natin mga idol. Ipo-pull out natin yung alternator para makita natin kung ano naging problema. Okay.
Ha?
Overcharge yan po ang problema niya. No? Ang baterya niya sisirain pag overcharging ang alternator. At ito mga idol, nabuksan na natin ang alternator. Ngayon, nakita natin problema itong IC regulator. Yung diode niya okay pa naman. Pati yung rotor. Tsaka itong stator niya okay pa naman. Itong IC regulator ang may problema sa kanya. Kaya yun ito ang pinakapapalitan natin. Kaya nag-overcharge yan, nawalan na siya ng control. Hindi na nagko-control yung IC niya. Kaya umabot ng 15 volts. Yan o ang ating papalitan mga idol. Ito mga idol, meron tayo dito na original na IC ng Starex. Tsaka ito IC ng Sorento. Ngayon itong ibabaw nito, pagpapalitin lang natin dito sa kabila. Lilipat natin to. Ito kasi bago. Lilipat natin dito sa IC ng Starex. Kasi sira na yung IC nito. Lipat lang natin. Tapos yan ang tetesting natin sa kuwan, sa alternator kung mag-overcharge pa rin siya o hindi. Marami na rin kasi akong nagawa nito pero wala pa pong nag-overcharge. Yan lang po, pakikita ko po sa inyo kung paano gawin. Tatanggalin lang natin tong pinakahinang nito mga idol.
Ayan, natanggalan natin to. Tatanggalin lang natin ito kuha na ito mga idol. Ito ang pinaka IC nito. So at ito na mga idol, natanggalan natin yung IC niya. Ayan. Ito kasi brand new. Ayan, ito. Ayan. Ito yung pinaka IC regulator. Ililipat natin siya ngayon dito sa Starex. Gawa nang wala na kasi tayo ang pang Starex na IC. Ayan, yung Sorento tsaka kuwan, pares naman siya ng pin. Pares naman siya ng pin. Sasalpak lang natin siya. Ayan. Para mabuo natin siya. Ayan. Tapos hinangan lang uli natin ito. Pagkayari, hinangan natin ito. Ayan mga idol, nakakabit na siya. Hihinangan na lang natin. Tapos kakabitan na rin natin siya nitong carbon. Ayan. Ayan mga idol, nakikabit na natin. Testing na lang natin siya sa alternator kung siya mag-overcharge o hindi. Pag ito kasi nag-overcharge, hindi natin pwedeng kabitan. Dito pa lang sa testingan namin, at testing natin siya kung overcharge siya o hindi. Okay ba? Ito na mga idol, i-assemble na natin dito sa alternator para matesting natin kung charge siya o hindi.
Ayan siya mga idol, oh. Nakakabit na siya. Ito na siya. At ito na mga idol, ina-assemble na natin para matesting na natin agad kung siya mag-overcharge o hindi. Yan po, pag wala po kayong paraan na wala kayong pangkabit na IC ng Starex, pwede nyo ikabit yung pang Sorento. Tatanggalin nyo lang po yung pinaka ko niya, ililipat nyo lang doon sa original na IC. Ganun lang po ang ginagawa ko dyan. At ito na mga idol, tetesting na natin kung ano talaga magiging resulta ng ating ginawang conversion. Kakabitan natin yung connection ng IC. Ayan, yung socket ng IC, tsaka yung main line ng alternator. Tapos kukuha tayo ng voltmeter ngayon, susukatin natin siya. Ayan mga idol, tetesting natin. Ayan. Ayan, ang charging niya, 14.6. Ayan, normal po yan mga idol. Tama, tama po yung charging niya. Kanina po kasi maabot siya ng 15-16. Pero itong kuha na to, okay na po ito. Ikakabit na po natin sa sasakyan. Yan lang po mga idol. Maraming salamat. Makikita niyo po ang ating resulta at pagkakabit po nitong alternator. Ito na mga idol, tetesting na natin ang ginawa natin. Ayan, namatay na indicator niya. At ito ngayon mga idol, nagcha-charge na siya. Oh. Normal ang charging niya, 14.2. Ayan, hindi na siya overcharge. Kanina umabot siya ng 15. Yun ang nagiging problema ng charging niya. Kaya ang magiging epekto noon, sisirain niya itong baterya niya. Maaaring masira din mga ilaw niya kapag siya nagbukas ng headlight. Kasi ang mangyayari, mag-high voltage ang kanyang alternator. Lalakas ang karga ng kanyang baterya. Pero ito po ngayon, normal na po ito mga idol. Ayan, kahit revolution natin, normal na siya, hindi pares kanina. Ayan. Tsaka wala na rin yung battery indicator niya. Yan lang po mga idol. Maraming maraming salamat. Sana may natutunan kayo. God bless all.